Kami naman ni CJ magpapakain ng ano, ng baka, <laughs> ng umpay. Ng umpay siya. Papatabain daw niya yung baka.
Payat eh.
Huh?
Mabebenta pag payat.
<laughs> Ito yung kanya kinumpay. <laughs> Saglit lang na baka ito.
Ako yan, pero hindi ko napir, no? Wala akong napir talaga.
Ano yung baka? Kunin mo. Hatakan mo rito. Yung baka. Ayan. Putulin mo yung puno na yan. Oo. Di ba may itak ka? Di ba may itak ka? <laughs> Ah, hatakan mo dyan. Ah. Pakain mo na. Hatakan mo yung nguso doon. Hatakan mo yung nguso doon.
Wala?
Ay, hatakan mo yung lubid. Yung baka, ayan o. Hanggang dyan sa ano, para makakain. Ah. Yan. Ayaw? Okay.
Ah. Hindi tayo na kinakain. Oo. Hindi yata niya kinakain yun. Eh? Ah, dali mo yung tubig.
Ano, oo.
Yan. Aray ko.
Ah, uuwaw pala.
Dali.
Bago. Lahat na ko to?
Oo. Lipat natin doon sa madamo ron.
Ano?
Ayan, yung madamo dyan.
Oo, pwede na.
Eto na, damo eh. Ito tayo eh. Ayan. Ayun yata yan eh.
Ayaw na.
Oo. Kunin mo itong ano, yung kalasin mo yung tali.
Kakalasin na.
Yan. Ayan. Ayun oh, yung mga, ano yun. Ah.
Bali, gawa na lang ako bukas na ano talaga. Fit talaga.
Oo. Oo.
Madali lang naman yun eh.
Ito, tali mo sa ipil. Ayun yung ipil.
Ay, pwede yun. Kakain.
Tali mo riyan para hindi makano. Oo. Ah. Tapos pa ba yan? Dito, dito. Yung punong yun. Tali mo ron.
Sino mo? Yan ba kinuha mo?
Ano kaya yung mga bakat-bakat na yun?
Ha?
Yung mga bakat-bakat na yan? Sa leeg?
Ah, ano. Galis-galis niya. Oh.
Umakyat na eh.
<laughs> Ayun. Buti may damo pa eh.
Pwede lahat.
<laughs> Tali mo doon sa puno ron. Alam mo ka ba magtali? Paano?
Ano ba tali?
<laughs> Taling kabayo.
Ang tali? Ay, di ko alam mga taling ganun.
<laughs> Yeah. Taling kabayo ha. Ganito lang madali. Halika. Mas madaling ano.
Kulang ako ito.
Halika, tuturuan kita magtali. Halika, yun, no? Gulat, oh. Hawakan mo. Oh. Hawakan mo. Ito, oh. Ganun lang. Yan mo, alam mo yan? Eh, tiklopin mo lang ganun. Pasok mo sa ibabaw. Kunin mo rito. Pasok mo sa ilalim.
Ay. Ah, ano? Parang 8 roll. May tao. Ah! Ay, 8 barrel. 8 barrel. Baka mapulupot tali niya dyan.
Subscribe ka. Oh. Kaya lagi mong bibisitahin. Kaganyan.
Ngayon nyo lang ako binisita kanina tanghali, hindi.
Kanina, ano, bago magtanghali, dito. Kami dalawa ni Echo. Makati ah. Dapat lagi naka long sleeve. Ah. Ayan.
Oh, nakita ko. Nagpapausok.
<laughs>
Mga pagalitan ako. Mami.
Madali kasi mapulupot yan eh. Kaya lagi mo bibisitahin.
Init-init ang baka ay ano, mas matatag ang baka sa init kaysa sa kalabaw. Kalabaw mahina sa init. Kaya laging pinalulublob yun eh nung bata kami. Tingnan mo yung dinaanan niya ng ano, yung ating, kung nasa yung tricycle, pudpud oh, pudpud na pudpud yung ano na. <laughs> Sa pagdating ng pangalawang araw, ganyan din yan. Parang lawn mower.
Kunin ko yung mga damo, ilalagay ko na.
Oo. Lagay mo rito, malilim. Tapos hatakin mo yung baka kung gusto mo. Yeah, hatakin mo yung baka kung gusto mong kainin yan. Kasi mamaya tuyo na yan.
So, ano?
Oo. Kaya mo.
Kailangan ko pang paamo.
Oo, mailap-ilap yan. Toro yan eh. Kahit sa akin, mailap-ilap yan eh.
Nung una.
Oo. Ngayon din, pag nagugulat,
Pudpud yan. Lalapit ko na lang.
Oo, lapit mo na. Hatakin mo. Ay, lalapit mo na yung damo.
Ito.
Lalayo yan. Hayaan mo na rito. Lalayo yan. Pag lumapit ka sa kanya, ayaw niya ng ano eh.
Pala dito.
Tapos pagka inaalaga mo, lagi mong himasin yung ulo para umamo sa'yo.